I'm so hot.
Yung sa park sa may sa looban niya.
Well, ito yun. Ang tagal-tagal nang dumating. Eh, Santiago Valenzuela lang naman siya galing.
Wala pa nga sila dyan.
Bakit kaya ganun, ano?
Marami sila sa Si Em, kararating lang.
Tas hindi pa siya na, ano. Parang mali naman yung bigay ni Kuya.
Is Auntie Mel here?
Parang hindi tama. Excuse me. OMG.
Merry Christmas!
Ha? Ito yung mga 40-43 pesos niya.
Auntie Mel, Merry. Oh, it's alright. Auntie Mel cooks everything.
Pasok, pasok.
Hindi niyo pa tinanggap. Binigay ko yung regalo namin kay Auntie Mel.
So, yun na nga. Yan na lang pala yun. Peach ko po. Ano ba yun? Try nga natin to.
This for Summer because she loves to travel now, Auntie Mel.
Ew, isa lang?
Oh yeah, all the scent. Yeah. That's it now.
Kasing ganda ko, Police Corporal Lynn Mayos.
Ayaw nila, ayaw nila.
Ay, ayaw po nila.
Ayaw na palakpak, ayaw, ayaw, ayaw bati.
Dito po kayo sa liwanag para po, ano, para po walang lamok. Oh. Oh, dito po sa liwanag. Di po ako magtatanong eh. Wala naman pong hesitation.
Ako meron mamaya.
Lumapit-lapit po kayo dito para walang, ano, lamok. Ayan. Okay po. Halos po bago po yata yung mga nakaupo ngayon. May iba naman pong mga na-retain. So parang maging refresher ninyo at saka sa mga bago, parang ano din po sa inyo to. Baka may alam din naman po kayo. I-refresh lang po natin. So yun po sa aming mga VAWC, ang mga hawak po namin is mga kaso ng mga mag-asawang nag-aaway, RA 9262, RA 7610, tsaka mga rape, acts of lasciviousness. Ano pa po bang pwede pang hawakan ng mga CPD? Sino po ang VAWC po? Ah, si Konsehala po. Ex. Ah, okay.
Ayaw talaga.
Ayaw na? Hindi, malakas na ang boses ko. Di bale kahit wala. Ay, pwede pala. Meron pa. Naku, akala ko tapos na. So, yan po. Sa 9262 natin, same pa din po. May physical, psychological, tsaka sexual.
Tignan niyo pa ako, alam niyo naman. Katingin pa talaga kayo sa akin, ha?
Sabi niya, bakit may sexual?
Ha? Hindi, pinapalitan lang ng battery.
Baka may namimilit ng asawa dyan. O yan, alam ni Bausi natin, bawal mamilit po ha. Pagka ayaw po ng asawa, huwag pilitin. Ano po?
Yung cellphone to.
Ah?
Sa ito?
Kanila yan.
Baka mamaya pag ayaw ni misis, suntok agad.
Naka-video.
Naku po, bubulag ta para maka-score, ano?
Lo, lagot kayo.
Mawala ng malay sa suntok.
Ano eh, huwag dito.
Huwag naman po ganun. Pagka ayaw po ng babae, wag. Kaya lang, pagka gusto po ni babae, ay hindi pwede. Pagbigyan nyo. Alam nyo kung bakit?
Hindi kayo pa pwedeng tumanggi.
Psychological yon. Kung gabi na kasi kaya napunta tayo doon. Baka pag uwi ninyo, pilitin nyo eh, pagod sa trabaho. Pag ang babae gusto, pagbigyan nyo. Kasi alam nyo kung ano ikakaso po sa inyo. Sa psychological naman, pinasama ninyo yung loob niya.
Mesto!
Dapat laging masaya yung asawa.
Mesto! Huwag ka dyan, naka-video to.
Opo. Pilitin! Pilitin mag-flag raising.
Kita-kita ka, kita-kita yung mga pinagagawa mo sa cellphone.
Kung talagang hindi kaya, may ibang gagamitin, di ba? Oo, alam na ninyo po yan. Ala, isa-isahin ko pa. Oh, alam ni Kuya, ngingiti-ngiti si Kuya. Gaganon sana siya eh, magre-recite eh. So yun po ha. Psychological, yun. Kailangan huwag niyo pasamayin yung loob ng mga asawa niyo. Dapat laging masaya. So yun sa physical natin, ang ebidensyang kailangan mula sa government hospital. Ang ano natin dati sa Santa Maria, ngayon po meron po sa may Dr. Johnny, pwede na po doon. Opo, medical.
Dr. Johnny.
Ngayon po sa psychological naman po, pwede pong private.
<laughs> Naging doktor na si Dr. John.
Ngayon po kung hindi kaya po ng biktima, yung private kasi 15 to 35,000 po ang bayad.
Alam ko mayor yun eh. Ano? Papagawa na.
Psychological assessment po yun. Meron po tayo dito sa DSWD, 4 months naman po ang inaabot nun.
Ako na dito. Kasi yung sa amin, yung ganyan din.
Kasi isang buwan, isang session lang.
Ano naman siya, platinum.
Walang bayad po yun. Sa Mandaluyong po yun. Sinasabay-sabay lahat po ng mga biktima, dinadala po ng Mandaluyong gamit ang sasakyan ng munisipyo, kaya libre po yun. Tapos sabay-sabay din pong uuwi. Kaya kung meron man kayo ipapadala doon, sabihin po ninyo sila na magbaon po. Kasi syempre baka abutin po sila ng gabi doon sa dami po nila. Kasi pila-pila po kasi yun. Sa sexual naman, eh, alam na natin, sa amin lang po yun. Hindi pwede pong private na doktor. Kasi pwede namang bayaran yun, sabihin mo may nangyari o may mga gasgas dyan, baka pwedeng ganon. Kaya ayaw po nila. Sa amin po, pwedeng magpa-medical sa Olivas, tapos pwede po dito sa may GBL, sa may Lingad Hospital po sa may Pampanga. Pwede po doon. Doon po natin pwedeng padala Yung mga biktima po natin, lalo na pagka hindi siguradong may pumasok o wala, kasi lasing. No, nadala sa may Jancy's, naghahasa doon. Hindi sigurado kung pumasok, walang naramdaman eh. No, yan po yun, pwede po doon. Pero sa private, hindi po pwede. So yun yung mga kailangan natin. Same lang po ng RA 9262, yung physical, psychological, tsaka sexual. Same lang po sa 7610, ganun lang din po yun. Yun lang din po yung mga ebidensyang kailangan natin. Kasi ngayon po, pagka regular filing po, ipaliwanag po natin, kailangan po kumpleto ng papel. Hindi po pwedeng to follow yung medical niya, to follow yung birth
Nadagdagan na tayo. Nadagdagan na tayo.
Oo nga.
certificate, lalo pagka minor,
4, 5, 6, 7.
Oo nga, may inangkin na nga si Ma'am Lily agad, agad-agad may
kailangan po may birth certificate. At ngayon po, ang
Sino?
inangkin na.
tinatanggap po ng court is PSA.
Si Cherry.
Kailangan po PSA po yung isasubmit po na birth
Inangkin?
Ito, si Aris.
certificate po.
Ito, inangkin na.
At yun nga po, sa Stevia Farm, yung napagmitingan po doon, wala pong VAWC na pwede pong
Cherry Aris, yung girlfriend ni Silva, Daniel.
Ba't inangkin niya? Eh, hindi pwede kaya, hindi pwede yun.
settle or immediate po sa barangay. Ang nagiging problema natin, kung ganun po ang gagawin natin, ay yung
Inangkin niya, siya nga mag-i-stay sa Heaven Side.
Hmm?
kabarangay natin, ang gusto lang naman, maghiwalay na lang, magkanya-kanya na lang, at yung sustento ng mga bata.
Sa Heaven Endorse. MA ka, ano, may assistant si Aris. Sa GC, basahin mo kasi gano'n.
Hindi ngayon, hindi pa eh.
Kailangan naman pilitin mo, hindi kami humahawak niyan, pumunta ka ng istasyon, magsampa na ka ng kaso sa asawa mo.
Sa GC, basahin mo.
Hindi naman po palaging ganon ang nangyayari.
Oo.
Kasi ayaw nga po nilang magsampa ng kaso, gusto lang nila magkanya-kanyahan na lang. Ngayon po, ang gagawin po ninyo, ipablatter na lang po ninyo doon.
Sa operation.
Sasabihin po doon na ang mag-asawang sina ganito ay nagkasundo po na ganito ang gagawin nila.
Oo, di ba?
Huwag na huwag po ninyong ilalagay doon na ang mag-asawa ay
Kukuha si ano dito eh. Assistant operation.
Ah, si Ano.
pinagkasundo ni Kapitana, ni
Kaya,
Hindi sana yun, babae.
Kapitan, ni Konsihal, o kung sino man, ni Bausi.
Kaya lang kasi admin siya sa PNFC yun eh, kaya nandun talaga siya.
Huwag pong ganon kasi babalikan po kayo doon kasi bawal pong mag-settle.
Eh,
So ang talagang for record lang po siya na nagkasundo nga po sila. Tapos hindi na po kailangan ng CFA. Pagka ganun po. Isang beses lang po kung nag-usap sila doon at hindi sila nagkasundo at itutuloy na po ng tao, sige po, pumunta po kayo ng istasyon, ganun na lang po. Kasi yun nga, hindi po tayo pwedeng mag-settle sa barangay. Opo. Pag gusto lang po nila, kaya po nadadala po doon. Tapos sa pagre-responde po, kung meron pong nangyari po sa inyong lugar, tuloy-tuloy na po yun ha. Pagka pumunta po sa inyo at kailangan nilang responde, halimbawa sinuntok ng asawa, papahuli daw yung asawa at kakasuhan, puntahan po ninyo. Hindi na po kayo magpupuntang istasyon muna, tsaka kayo pupunta. Pumunta na po kayo. Tapos aasikasuhin po ni Bausi lahat po ng papel na kailangan. Meron siyang certificate, pa-produce na po ninyo, tsaka po ninyo dalhin sa amin. No, para hindi po siya pag ganun-ganon. Kasi minsan, dinala ng istasyon, iniwan sa istasyon. Asan mga tanod na nagdala? Wala na daw, umuwi. Eh, anong gagawin po natin doon? Kasi gusto niyang pahuli talaga yung asawa niya at nandun naman, lumabas naman at kusang loob na sumama, isama ninyo. Pero kung pumunta kayo doon at wala yung asawa, nagtago na, huwag na po ninyong pilitin. Pasukin yung may bahay ng ibang tao. Kasi sinabi niya, nandito yung asawa ko, pinagtago ni ganito. Huwag na po ninyong pilitin kasi pwede po kayong kasuhan ng may-ari ng bahay ng trespassing na naman. Tapos sa huli, titistigo pa yung asawa. Kasi baka nasa ilalim ng kama, abay pinagpapalo ninyo ng Hawak niyo na stick, nabukulan, o sa huli, kayo pa ang demanda. Opo. Basta ilagay na lang po ninyo sa blotter na nirespondihan naman po ninyo, kaya lang wala po talaga doon. Sa mga kaso ng mga minor, pagka minor po, kailangan po ng discernment. Hindi po, usually, yung mga nagagawa ng mga minor natin, regular filing po siya. Hindi po siya na ida-direct na ipa-file. Kasi pagka ganun po, may mga madiwara na hindi nakakaintindi ng mga ano sa court, i-dismiss na po nila yun. Masasayang lang. So, mas maganda, i-produce lahat ng kailangan bago po natin i-file. Opo, yun yung sa CICL naman, sa mga biktima natin. Opo. Ano pa ba? Wala naman na pong bago, yun lang naman po. Alam na po <laughs> ng VAWC po natin kung anong mga gagawin. Pagka may tanong naman po, pwede naman po kayong pumunta ng istasyon o kaya tawagan na lang po ako. Tapos yung mga medical, pwede na din po kayo ang mag-request na po ng result ng medical. Isasend ko na lang po sa GC kung member po kayo dun sa GC para po may kopya kayo. Kung sakaling wala kayo sa bahay at meron nga pupunta na magpapamedical, pwedeng kung sinong duty na kagawad, siya na po ang magsulat para po makuha yung result ng medical po. Yun na lang po ang gagawin natin para mas mapabilis din po. Hindi po sila pabalik-balik. Kasi baka pagka wala ka, tapos pinabalik mo, magrereklamo na naman, pinabalik na naman ako ni ganito, ganyan. Sa physical injuries, 24 hours lang po yun ha. Pagka lumagpas na, wala na po. Hindi na din naman po i-check doon sa hospital. So, yun lang po yung sa akin. Mabilis lang po, ano. So, kung may mga tanong, ay, itanong na po ninyo. Yun lang po. Thank you.
So, thank you po sa ating napakagandang classmate. Kasing ganda ko. Sige po. Dumako na po tayo sa open forum. O, yun po yung mga katanungan ninyo na gusto nyo pong i-raise. Pwede pong tungkol po sa diniscuss or kahit po wala po sa diniscuss natin. Pwede po kayo magtanong habang kami po dito ay nahandito. Just in case po na maka-encounter kayo sa inyong pagtupad po ng inyong gampanin sa barangay para po makatulong po sa inyo. Sige po.